Love mo nga si Mama. Mm? Ah, love mo ako? Ano sasabihin mo?
Thank you.
<laughs> Ganun ba dapat? Gandang buhay Kabebe. Oh, nandito na naman kami. Hapon na. Di ako nakapag-vlog kanina. Busy ako doon. Nagplantita ako. Yung mga iba kong halaman kasi pinaakyat ko na lang dito. Sabi ko, huwag na tayong bumili. <laughs> Yan ko na muna tong iba. O, tapos kung magkulang, yun na lang, pandagdag. Itong mga bata kanina pa nandito. Oh, <laughs> mainit ulo niya. Rowan! Wag manunulak. Na ano siya, nasubsob. Ay, namula yung... Rowan, tignan ko. Ay, sobrang harot nila, oh. Saya nila. Feel na feel nila yung grass. Nay! Pati si Nay. Nay! Ano? Sarap dyan, be? Doon nga ako. Makiupo ako kay Naynay. Dito na si Naynay. Gaya-gaya to eh. Sarap dyan, be? Ba, tingnan nyo, sabi ko, paki-ano na lang dito sa gilid. Inilera nila. <laughs> Pero hindi pa yan. Ako mag-aayos. Si Rizal yung ano, nag-akyat. Di ko sure kung nadilig na to. Sabi ko, pakidilig kasi syempre na-disturb yung ugat. Ito kasi yung mga halaman na to, gusto nila sa shaded part. Kaya sabi ko, yan na lang yung iakyat. Maganda yung mga halaman na yan eh. Gumanda sila dun sa tapat ng ano, dirty kitchen namin. Dun nakalagay. Ay, binaba pa yung isa. Wala na yun eh. Talbos ata yun eh. Malaking paso. Pero may iniwan pa ako doon. Eto kasi mga karamihan dyan yung mga bigay-bigay. Tapos, yung iba naman nabili ko sa, yung sa Dingalan ata. Di pa kami nakakapag-ayos niyan sa tindahan. Busy kasi, nag full force sila dito para bukas hindi magputik. Pero malinis naman yung tindahan, kaya bukas kahit na mga maagang, basta maaga lang pumasok <laughs> mga to, maano naman, malilinis naman at maayos bukas. Nabunay ko, ay may sipon naman ng baby ko, halika dito. Parang di kita ano ah, kakaligo lang ah. Ay, pinunasan mag-isa. <laughs> Pinaliguan ko siya eh, bago umakyat dito. Nay! Bunay!
Sinusulit ko pagka-baby ni Bunay eh. <laughs> Kasi ano, wala lang. Siyempre parang alam mo yon yung feeling na alam mong wala nang kasunod. Uy! Pero si Rowan, baby pa rin naman. Hindi lang masyadong naano na baby dahil siyempre may kasunod agad. Pero kung walang kasunod si Rowan, sigurado baby baby pa rin yan.
Pag ikaw tumigal, maglalaro tayo dun sa baba.
Kaya parang, ayun, <laughs> yun yung ano no, pag middle child, yung parang sinasabi nila, hindi mo na, parang hindi ganong mas napapansin pag middle child. Pero hindi naman, na ano lang, balance balance.
Ay, ako matumba! Ako matumba!
Kaya feeling ko siguro kaya makulit si Rowan ngayon. Kasi syempre, di ba, kung tutuusin, kung di siya nasundan agad, siya yung ano, tutok na tutok ka sa kanya, no? Bakit ang pogi ng baby ko? Kiss mo nga si mama. Ay, chipon! Love you. Love mo, mama.
Pupunta ako kay Natichima.
Love mo, mama. Ah, iti si ma. Love mo nga si mama. Mm. Ah, love mo ako? Ano sasabihin mo?
Thank you.
<laughs> Ganun ba dapat pag nag-I love you sa'yo? I love you.
I love you too.
<laughs> Ang dungis mo, bebe ko.
Hanapin mo kami, hide and seek tayo.
Oo, alika dito.
Doon ka.
Tatago sila. Dito ka kay mama. Para hindi mo sila makita. Hide and seek. Dito ka. Dito ka sa harap ko. Yan. Ayan. Para walang madaya, no? Hide and seek.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> 11, 12. Ayaw mo kasing magpaano eh.
Nasaan na sila?
Ikaw, Nay. Count ka daw, Nay. 1, 1, 2.
Ate Shima! Ate Sheche!
Uy, Chipon, halika dito.
Asan kayo?
Ay, nahiga ang baby ko. Ay, tikil, tikil. Ano? Ay! Baka mangati ka dyan. Ha? Uy. <laughs> Nainay. Ay! Sarap dyan. Ang sarap dyan. Ay! Saan daw yung poging bata? Saan daw yung poging bata? Hanapin mo sila.
Hindi ko maano.
Ganun talaga. Kaya nga nagtatago sila eh. Nay, dance ka daw, Nay. Ang laki ng damit mo ah. Damit ni Natnat. Kalat ng kalat. Mahilig magkalkal niyan sa bahay namin pag nandun na siya. Lahat ng laman ng drawer, nilalabas niya.
Ay, oh, ay nako, gustong gusto ng takip. Oh, wait lang, kukunin ko. Ay, tignan mo sila! Tignan mo sila! Oh, oh, panalo si Sabio. Oh, yan na, yan na. <laughs> Kagat mo sila, Nay. Kagat mo sila, Nay. <laughs> Ay, panalo si Rowan nata.
Hala!
Parang panalo si Rowan.
Parang pangit si Rowan.
<laughs> Ay! Naging frog na. Ay! Galing ng baby. Ikaw, Nay. Gaya ka, Nay. Nay. Paano yun, Nay? Ay. <laughs> Tawa ni Nay, Nay. Ay! Abang gayo la. Paano yun, Nay? Ay! Na-aksidente la. Antok na si Nay, Nay. Nay, pagod ka na, be. Higa mo na yan. <laughs> Ayun na, ayun na. Ay, pinagod si Sabio. Ikaw, Nay. Ayan na, ayan na. <laughs> Oh. Ay, iniwan na. Ay, pagod na si Sabio, oh.
Pag ganun.
Oh, oh, oh. <laughs> Nag-U-turn. Pagod na si Nene, antok na. <laughs> Tita ba? Balamat tayo, Sabio. <laughs> Ay, si Ate dandahan, matigas pa rin yan. Ay, Nay, para kang zombie.
Ba, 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 ba.
Sa kenane yata. <laughs> Ay, Nay! Nay! Oh! <laughs> Ay, iinom daw sila. Ay, <laughs> sabi oh. Sa dami nyo, mauubos tubig nila sa kabila. Ah. Nay! Nagliligpit na po sila ng mga gamit.
Dito na ako sa bahay. Si Rowan, di ko alam kung bumaba na siya dito. Kasi iniwan namin doon, kasama kong bumaba si Chichi. Ayan, nag-ano pa ako dito. Kasi, ano lang naman to, mga dahon-dahon na hindi naman kasi everyday kinukuha po yung basura dito. Kaya kailangan namin magbawas. Mga, yan, mga damo-damo lang. Kasi yung sa talong nung nilinis yung doon, yan yan. Tapos pailang-ilang ano, mga, ano ba yan? Yan, karton. Halo-halo na, nilagay na dyan. Tinutuloy ko lang. Ngayon namatay dahil medyo basa pa ata. Di pa ako nga tapos dito eh. Pero mukhang di ko din talaga matatapos ngayon dahil aalis po kami. Celebration po ng birthday ni Dexter. Birthday ni Dexter ngayon. Tapos yung kay Rizal, medyo na-late yung celebration kasi natapat na maulan. Ayun, isasabay na namin. Minessage ko na si Dexter, nag-okay naman. Oh, bebe ko. Oh, maligo ka na, sabay na tayo. Yan, di pa natapos. Ito yung mga natira. Siniksik na muna dyan kasi kanina medyo kalat-kalat. Ito. Dinirect ko na siya. Plano kong pakapitin dyan. Tsaka itong aking Hoya plant na galing yan Bicol. Liit lang yan dati. Gumanda siya dito. Ayan, mahaba na nga siya eh. Naka ano na lang doon ng pako, nakasabit sa pako. Wait lang. Parang nabali ko ah. Hala. Ano be? Wait lang baby ko. Ala, mukhang nabali ko. Sorry. Yan ko na lang bukas. Puputulin ko na lang tapos tutusok ko. Ay, Pon, yan yung sinasabi kong wag mong kakalkalin. Talaga naman. Tingnan niyo yung aking ano, <laughs> gamit sa garden. Ayan. Nabili ko to sa Japan Surplus. Uy, lumiwanag ang buhay. Ayan, may gulong siya. Oh, para pag nagtitrim-trim ka, limbawa, oh, hindi ka natatayo, usog-usog ka na lang. Tapos, nabubuksan ko dito. Ayan. Nandiyan yung mga tools ko. Pero hindi ko napasok kasi nabasa ng mga boys nung nandun sa kusina. Ayan, yung aking mga kagamitan sa garden.
Rowan. Isa si Rowan.
Moxie! <laughs> Sa lechonan pa daw si Rowan.
Paano maliligo?
Tapos, etong aking ano, anong tawag dito? Lawin? May lawin to eh. Pakpaklawin. Yun. Dini-IY ko lang siya dyan. Ayan o, tingnan nyo. Tawag? Nakapako lang yan. Maxi, nabibingi ako sa'yo. Ano yan? Lalagyan ng sako ng sibuyas, tsaka bawang. Di pa ako tapos. May mga natira. Mga bigay ni na Ate Gigi Delaso, tapos kina Ate Jen Loceliano, mga suki po namin sa lechon. Ito, ang bilis dumami. Sabi ni Rizal, dala ni Rizal to dati, isa lang siya. Tapos, dumami ng dumami. Naging ano, <laughs> sabi niya, katakataka daw. Tapos, sabi ng mga ibang boys, di naman daw to katakataka. Kaya hindi ko alam ano tong halaman na to. Basta, para siyang ano, hindi siya alagain. Mabilis dumami. Nalalaglag yung mga dahon niya, nanganganak siya sa gilid. Tapos malalaglag. Tutubo. Oh, dumami na nga ng dumami. Nakailang lipat na ako dyan, talagang nabubuhay at nabubuhay. Di ko naman siya pinapatay. Minsan nagtitira lang ako ng isa. Pag nabunot, di ko na siya tinatanim. Kasi hindi naman siya namumulaklak. Di ko rin alam anong use niya. Ayoko lang siyang patayin. <laughs> Ano, dahil bigayan ni Rizal. Oh, tingnan nyo, may nalaglag lang siyang dahon dito. Tumubo din dyan. Eto, gusto ko na tong i-ano, dispatch siya. Pero naawa lang ako. Galing, ito yung napulot lang na buto sa kasapsapan. Kaso, nung nakita ko yung puno niya, sobrang laki pala. Yan. Wait lang, magre-ready na ako. Aalis pa kami. Ningnangan daw. <laughs> Hindi naman ningnangan. Parang manok lang naman ata nandun. Ay, yan na. Ay. <laughs> Pwede ka na mag-apply dito, Nel. Yung bata, ice cream daw. Nakakita agad ng ice cream. Ay, ay, Kuya Jun, Bonjun. Kaya tala ka na rin, kain. Keni kami. Nataon po na may parang event po ata sila dito. Yan o, GMP.
Anong ibig sabihin ng gym? Tumataba na ulit si Chichi. Tsaka si Rowan. Gandang-ganda ka kay ate ah. Maganda si ate? Si Ate Saysay. Maganda?
Pagka makulit ka, gusto mo kunin ka, hindi kita hahawakan, no? Bahala ka dyan, no?
May batang napapagalitan.
Na. Hindi ko siya hahawakan, mahaya ko siya kukunin. Basta't ako, hindi ako hahawak sa kanya.
Nangungulit, gusto ng ice cream. Mamaya na, no? Kain muna ng rice. Tignan niyo po, no? Good po ba yan?
Ang pogi pa naman mo.
Good po ba yan? Ha? Rowan? Anong sabi sa'yo?
Kasi sila nag-iit sila ng rice.
Kahit mag-ice cream sila agad, kakain pa rin sila ng rice. Ikaw, pag nag-ice cream ka na, hindi ka na magra-rice. Ano sabi sa'yo? Di ba pag yung bata nagiging bad, sad, magiging sad si God?
Wala so na
Ha?
Ay.
Di ba gusto ni God yung bata? Always? Good? Ayan, busog much. Busog ba? <laughs> Hindi man. Yan, si Rowan, paalis na po kami. Siya na lang hinihintay. Ayaw niyang umalis doon. May nakita po siyang gagamba. Tignan mo kasi nakahawakan niya na ngayon. Oh. Hawak-hawak niya na. Oh. Ayaw niya pong, nandun siya, nagtataka ko, nandun siya sa likod ng ano, nagtitinda po doon. Kala ko may gusto, yun pala yung gagamba. Nasaan? Tingnan ko. <laughs> Nakita niya pa yun, malaki talaga mata mo ah. Ah.
Bili na tayo ice cream. Meron na tayo.
Mamaya. Mamaya.
Hindi.